Mahilig ka ba sa arts and crafts? Let's explore Ciano Umok, located in Bauang, La Union. Ang Ciano Umok ay isang art gallery cafe kung saan maaari niyong makita ang mga paintings ng iba't ibang local artists sa ating probinsya. Aside from that, they also serve delectable Ilocano food. Katulad na lamang ng kanilang homemade pizza na ang sahog ay vegan longganisa. Love rin na ino-order ng mga bumabalik sa Ciano Umok ang kanilang specialty na halo-halo. If isa ka ring art or painting collector, maaari mong bilhin ang mga nakadisplay na paintings sa kanilang gallery. If you buy paintings, you support a local artist's dreams. Isa lamang ang Ciano Umok sa marami pang art galleries na may hangaring itaguyod ang identity ng La Union sa larangan ng sining. Nawa'y magsilbi itong inspirasyon ng mga local artists dito sa LU. Kaya kaprobinsyanihan, dalhin na ang pamilya o barkada sa Ciano Umok Art Gallery Cafe.